Dalawang lalaki ang nabaril at napatay at anim na police officers ang naospital matapos ang iilang krimen na naganap sa isang umaga sa Miami na nagtapos sa isang car chase at police shootout. Ang 27-year-old na air conditioning repairman at pinaniniwalaang drug addict na si Adrian Montesano ang nagdesisyong nakawan ng Walgreens Pharmacy na ito sa Little Havana bandang alas 3:30 ng madaling araw noong Martes. Si Montesano ay nagpunta di umano sa Walgreens sakay ang kanyang maliit na pickup truck. Ayon sa mga saksi, naglabas daw ng baril si Montesano at tinutukan ang cashier. Inilabas ng pulis ang imahe na ito na nakuha mula sa security camera. Ayon sa isang security guard, sinakyan ni Montesano ang kanyang pickup paalis ng tindahan. Hindi nalalaman kung siya ay nagnakaw ng pera. Bandang alas 5 ng umaga nang nakita ng isang police officer ang truck. Nilapitan niya ito at siya ay binaril ni Montesano na kinuha rin ang baril ng pulis. Tumakas si Montesano sa patrol car habang ang nabaril na officer ay nairadyo ang impormasyon na ito. Lalaking puti, pulang damit, gray na pantalon, officer down. Matapos ang kalahating oras, nahanap ng pulis ang patrol car sa bahay ng lola ni Montesano. Ginamit ni Montesano ang kulay blue na Volvo ng kanyang lola at nagsama ng isang kasabwat. Isang maliit na army ng pulis ang naghabol sa dalawa kung saan nag-crash ang Volvo na bumangga sa gitna ng isang poste at isang puno. Nagbarilan ng dalawang panig kung saan dalawang officers ang nabaril sa kanilang mga braso. Binaril ng pulis ang Volvo at namatay ang dalawang kriminal sa eksena. Ayon sa pulis, sa sobrang lakas ng barilan, ilang officers ang kinailangan dalhin sa ospital dahil sila ay halos nabingi. Ayon sa business partner at kaibigan ni Montesano na si Manny Quiros, disenteng tao daw si Montesano pero nagkaroon siya ng masamang impluwensya at addiction sa droga na pinaniniwalaang naging dahilan kung bakit siya nagdesisyong magnakaw. Lahat ng nasangkot na police officers ay inaasahang gumaling ng walang permanenteng pinsala.